Buhay TV.
Yan mga ka-idol. Tatlong deck po yan mga ka-idol. Steel. Steel po yan. Yung nakaraan kasi idol, ito po yung ginawa ko. Bubong. Steel din yan. Ito, lalagyan ko rin yung kisame niya mga ka-idol. Yan. Sukat ko yung layo ko nito mga ka-idol ay 6 feet. 6 feet ang layo. Pwede na, wala namang 7 foot. Mga gwardiya na namin dito, wala namang 7 foot eh. Pwede ang 6 feet yan. Tatlong deck po yan. Yan, puro steel. Ito po yung hagdan na ginagawa ko ngayon. Hagdan yung packet sa taas. Hawakan na. Yan, ang ilagay dito papag ng mga ka-idol, 3 foot po yan. 3 foot po yung ilagay dyan na plyboard. Matibay talaga yan. Yan. Sunod naman yung gagawin ko mga ka-idol. Ito naman ceiling, kisame. Kisame naman ako. Pagkatapos dito, pinturahan pa kasi ng primer. Tapos itong side na to, yan, side na yan, pagitan na yan, lagay ko ng siding yan. Merong siding to dito, ito. Idol. Kasama ko pala dito yung ano, pinsan ko. Siya ang taga-putol. Ako naman nagpaplano, sukat, lahat yan. Ang lapad pala nito mga ka-idol lang ng deck namin ay 3 feet lang. Pwede na. 3 feet. Ayan o. Kaya hanggang dito na lang mga ka-idol.
Good morning mga idol. Ayan, tapos na po tayo sa steel deck na ginawa ko. Tatlong deck po yan. Ayan mga idol. Napinturahan ko ng primer po yan. Ayan. Ang kulang po yung mga idol. Sahig na po ang kulang niya mga idol. Oh. Ayan, nagkatabas na po yung plyboard. Plyboard po yung ano niyan. Yung ano natin ginawang 3 deck na ano, barracks namin mga idol. Lagyan ko na po na yun ng ano, ng sahig kahapon. Tsaka ang siding, ngayon naman siding. Tsaka siding ngayon sa baba. Para walang silipan. Ayan o. Mayroon sa taas yan. Tatlong deck yan mga idol ang ginawa ko. Ayan, may harang na po siya. Nilagyan ko ng harang. Itong ginawa ko mga idol. Busy busy kami ngayon. Busy busy ako ngayon mga idol. Ito itong ginawa ko ngayon. Nag-iisa kami ang gawa na kasama ko. Iba-ibang project namin. Yung isang kasama naman sa gate. Yung isa naman kasama ko sa kamera. Sa kamera po sa kanya. Ang isa ko naman kasama naman, yung mga ilaw sa kanya, lahat project. Tag-iisa po kami. Ayan. Itong nagawa ko, itong hagdan paakyat. Itong hagdan paakyat dito.
Bukas magkasama ako dyan. Good morning, good morning mga ka-idol, mga Lowered TV. Dito tayo sa trabaho ngayon. Dito tayo gumagawa tayo ng barracks ng mga gwardiya. Ang ginawa ko, tuloy-tuloy lang paggawa. Triple deck po ang ginawa ko mga ka-idol. Tapos na po yan, nakaraan ko, tapos na yan. Ito na po yung bago ngayon, ginawa ko. Metal paring naman, kisame naman ako ngayon mga idol. Yan naman ginawa ko ngayon. Yan, metal paring na ako, ayan, no. Kisamihan ko yan mga idol. Yan, naka-layout na yan, layout ko kanina kahapon, tapos ngayon. Naglagay na ako ng full angle, yun. Full paring, yan. Yan, mamaya siguro, o kaya bukas, mamaya siguro, matakpan ko na ito, malagyan ko ng kisame yan mga idol. Yan. Ito yung barracks na una ko ginawa. Yan. Ay, deck pala, deck. Yan. Tapos na po yan. Ito na lang, ano na lang. Kisame na lang.
Buhay TV.